Kahit anak ka pa ng isang contractor, ay di mo to kayang bilhin.
May cellphone nga pala tayo
ito, mga Maricakes. At gagawan natin ng review.
Baka magulat ka sa features nito.
Huwag na natin banggitin yung brand. Di naman sponsor.
Eme.
Alam ko, nan yung tanong.
Bakit naman ganyan yung screen? Basag-basag.
Well, bago nyo husgahan tong cellphone,
mas matibay pa to sa relasyon nyo.
Kahit basag-basag yan at halos matanggal na yung screen, Isa sa nagustuhan ko sa cellphone na gaano katibay yung screen.
ay gumagana pa yan. ay kung Kahit isampal mo pa to sa kapitbahay mong chismosa,
o di kaya ipukpok mo sa ulo ng kaibigan mong marupok, Baka mauna pang masira yung relasyon nyo.
ay di ito agad masisira. Eme.
Pangalawa sa nagustuhan ko, ay kung gaano kalakas yung speaker nito.
Mas malakas pa to sa bunganga ng mama mo.
Eme. Pangatlo sa nagustuhan ko ay itong battery nito.
Dahil makunat siya, Sa kunat niya, Pwede
di agad nalolobat. pwede mo nang gawing generator. mo nang isaksak yung washing machine di kaya refrigerator nyo.
o
Kulang na lang pati yung mismong generator nyo, isaksak mo na rin.
Pang-apat sa nagustuhan ko ay waterproof din to.
Kulang na lang din ay pwede nang maging submarine.
At
panglima, itong camera nito.
Dahil clear siya, Mas maliwanag din kesa sa mata ng kapitbahay mong CCTV.
mas clear pa sa clear skin. Pwede mo ring gawing telescope kung gusto mo.
At last but not the least, Sa laki ng storage nito,
ay itong storage nito. pwede ka nang mag-ipon ng daan-daang screenshot mo.
Pwede ka na ring mag-ipon ng sakit ng nakem mo.
At kung ako ang tatanungin nyo sa presyo nito,
kahit